Hi guys! <laughs> Feel na feel niya yung pagbitbit ng kanyang umbrella. Kasi naambon. Ay, naambon nga siya ulit, girl. O, diba?
Am- Maambon nga.
Mga kapitbahay kasi kami. Nagpahilot siya, pero ayan, nasa hamugan.
Kaya nga ako nagpayong, di ba? Para hindi ako mahamog.
Lamig pa rin. Oh, feel niya para makapagpayong daw siya.
May dala pa akong kumot para hindi mahamugan.
Nakakumot pa yan, kala niyo ba? Oh, see? Pero wala namang ano, bukas pa yata yung ma, ano, mas maraming, mas marami.
May bakas pa kasi ng ambon. Hindi ako pwedeng maambonan.
Oo. Hindi pwedeng maambunan si madam. Diba?
Wala pala.
Nagpahilot, pero nagpaano naman, nagpahamog.
Hindi naman na kasi nag-jacket naman ako.
You feel warm na?
We've got to...
Nag, bina, bina, binabak, ano ba? Binabaktas? Ano bang tawag, day?
Nagbaktas.
<laughs> Baktas.
Binabaybay, ano ba?
O, binabaybay namin yung, yung kahabaan ng kalsada ng District nine.
To District seven.
Mm, to District seven, then to District eight. Pero maano siya, parang foggy, no? Medyo foggy. Mm. Kami lang yung sinipag maglakad.
Wala na talaga akong choice, no?
Wala lang talaga siyang choice kasi plano niya mag-scooter. Sabi ko hindi pwede kasi katatapos na niya maghilot. Bawal lamigin. Bawal ma...
Uy, may ambon nga siya, Day. I feel it.
Maambon nga.
Halika.
Ayan oh, it's okay. Naka-sombrero naman ako tsaka naka-hoodie. Yun, di ba? So, tatawid na tayo.
I told you there is ambon.
Kasi nga, talaga namang uulan, day. Kaya nga may umbrella ka eh, di ba? Hmm.
ninety percent chance of rain.
Chance. Chance of rain tomorrow, not...
Chance. One more chance.
Ay! Oh.
Tara! Wala naman sasakyan.
Ayan na, naka-green na. Mm.
ninety percent chance of rain.
Yung, yung scooter tinulak. Mm. Kami lang yung nag-i-enjoy maglakad ngayon.
Wala ka lang choice. <laughs>
Oo nga, no? Hindi, pero talagang maglalakad din naman ako pa uwi. Mm. Tahimik, tahimik ang kapaligiran.
Pupunta tayong paluto ng April eh.
Wow, April! Ah, thank you.
Yes, because I'm on the break. I'm on, ano, I'm on fasting na starting, ano, for Wednesday.
Dilim. Uy, maambo na talaga.
Kaya dapat nakakain na ako ng adobo eh.
Kailan yon?
Hindi ko pa alam.
Hoy. Sana so, namiss ko na daw yung humba mo, day. Hmm. Namimiss ko na ang humba.
Hindi ka ba nakakain ng humba na ito, guys?
Hindi, hindi naman ako nakasama sa Mamzar, di ba?
Pero,
Parang gusto ko magkaroon ng bulaklak.
ang alin?
Yung kwarto ko.
Ah.
Lagyan ko ng mga hanging flower para na ako sa...
Kung kailan paalis ka na?
Para meron akong mini garden <laughs> sa loob.
Kung kailan paalis na, saka pa maglalagay daw ng mga bulaklak sa kwarto. Ay, nag-ano dahil kulog-kulog.
Mm, masarap na itong matulog. Masarap itong magbulalo.
Thunderstorm, lightning.
Dahil mag, mag ano ka dahil mag, magpayong ka.
No, it's okay, I'm fine. Ay, sarap ng panahon.
Mm.
Pero ah, kawawa naman yung mga ano, mga nabaha, nabahaan.
Kawawa naman yung salamin ko.
It's okay, hayaan mo na.
Pinaghirapan ko pa naman yun.
Ako hindi ako naglinis. Oh, dito na kami sa District seven. Ano, Day? Okay ka pa dyan, Day?
Yeah.
Ay, tating mo.
For sure. Okay ka pa magbitbit ng scooter ko, Day?
Nangangalay ng kamay ko. Pero okay lang, malapit na bahay mo, Day. Titiisin ko.
Char.
Para sa'yo, titiisin ko.
Drama ni Inday.
<laughs> Uy, maano talaga oh yung langit oh.
Sana binalik nila ni nanay yun.
Dilim-dilim. Maano talaga. As in.
Pinaulan na nga nila kasi gusto nila ng malinis na ang ano.
Dilim. Dilim na. Para malinis yung mga, pero maganda yung ano, 'di ba? Yung mga building after ng ulan.
Oo.
Linis tignan.
Yung mga kakalinis ko lang ng balcony ko, kaya tuloy nagsisi ako.
Siyempre, alam mo naman, ay hindi mo pala alam na uulan.
Hindi.
Kasi yung panahon ay hmm.
Hindi ko alam na uulan na siya. Naglinis ako Martes tsaka Miyerkules eh. Sa taas at baba.
Oh, 'di ba? Hmm. Hindi, dapat tinitignan mo yung panahon. Alam mo naman na <laughs> hindi, na, na, naamoy ko yung singaw ng lupa.
Eh, ang panahon hindi nagsasabi. Mm-mm. Nakakamiss na ang ganitong amoy eh.
Eh?
Oh, namiss ko.
Ayoko, ayoko ng ganitong amoy. Amoy lupa. Charot. <laughs>
Okay lang amoy lupa, hindi naman tayo yon.
Si Madam, lamig na lamig. Ayan ang ulan. Ulan, ulan. Sarap na matulog.
Ako nga din, natutulog na ako pagdating.
Hindi nga, nakatulog ko na nga dun eh.
Oo.
Hmm, lapit na kami sa bahay ni Madam. Masarap magano.
Buti may payong ka.
I have my payong oh.
Ba't ako walang payong?
Eh, ganun talaga. Pero hindi na ako magpapayong. Ay, parang magkailangan ko nga palang magpayong. Parang nababasa na ako. Nahahalata ko na. Nahalata ko na ang basa.
Babasa ka na?
Yes.
Halika magpayong.
Okay lang. Yan na. Ay, ang liwanag ng mga bahay nyo, Day. Ay, ang liwanag ng bahay nyo.
Ah, nakabayad yan sila ng Meralco.
Pat. Mm-mm.
Liwanag ng bahay ni Madam.
Teka, sama ka muna.
Bakit pa ako sasama?
Hanggang garage.
Oh, grabe siya. Pag ang, ang drama nito, magpapatid pa hanggang garage.
Siyempre.
Wala namang kikidnap sa'yo.
Alam ko namang wala at hindi rin ako magpapakidnap, no?
Charot. Balak, may, bak, may balak bang magkidnap sa'yo?
Wala din naman. Sa mukhang to, may kikidnap pa.
Sige na. Si June, June. Sige na, good night. Ha?
Bye!
Bye. Good night, uwi na ako.
Good night!
Bye.
Thank you so much.
Sige na. Good night. Bye.